Korason ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin, sindihan mo ang puso ko sa iyong pag-ibig. Korason ni Jesus, pabalikin mo ang mga dukha at naliligaw. Gawin mo kaming instrumento upang maghasik ng mga binhi ng pag-ibig at kapayapaan sa mundong ito. Korason ni Jesus, sindihan mo ang puso ko sa iyong pag-ibig. Turuan mo akong mahalin ka at dalhin ang iba upang mahalin ka. Korason ni Jesus, bukal ng lahat ng awa, maawa ka sa amin, lalo na sa mga naliligaw, sa mga nabubuhay sa kadiliman at kawalan ng pag-asa. O Sagrado Corazon ni Jesus, pabalikin mo ang mga makasalanan. Tulungan mo ang mga naghihingalo at palayain mo ang mga banal na kaluluwa mula sa purgatorio. Corazon Eukaristiko ni Jesus, palakasin mo kami sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Sagrado Corazon ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na Korason ni Jesus, maging pag-ibig ko. Matamis na Korason ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Karagdagang panalangin sa mapagmahal na puso. O Korason ni Jesus, turuan mo akong matakot sa iyo, igalang ka, mahalin ka, at paglingkuran ka ng may tunay na pag-ibig at debosyon. Hinihiling ko sa iyo na hipuin mo ang puso ko ng iyong banal na presensya, baguhin ako at panibaguhin sa pananampalataya. Naway ang puso ko ay mag-alab tulad ng apoy ng pag-ibig na ipinakita mo sa amin sa krus. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Jesus. O mapagmahal na puso, inilalagak ko ang buo kong tiwala sa iyo, sapagkat kinatatakutan ko ang lahat mula sa aking kahinaan, ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. Sagrado Corazon ni Jesus, maawa ka sa amin. Korason Eukaristiko ni Jesus, aliwin mo kami sa iyong paghihirap. Aliwin mo kami sa aming mga sakit, pagdurusa, hindi pagkakaunawaan, depresyon, pakiramdam ng pag-abandona, kahirapan sa ekonomiya, kakulangan ng pangangalaga, at aliwin mo kami sa aming paghihingalo. O Sagrado Corazon ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Naway ang iyong pag-ibig ay mag-alab sa puso ko. Turuan mo akong mamuhay ng may kasimplehan, kababaang loob at pagtitiwala sa iyo tulad ng isang bata.
Tulungan mo akong makita ang iyong presensya sa bawat isa sa aking mga kapatid, lalo na sa mga nagdurusa, may sakit o pinabayaan. O Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan at alagaan mo ang aming mga pamilya. Tulungan mo ang mga kabataan na matagpuan ang landas ng katotohanan at liwanag sa iyo. Turuan mo akong magmahal, magbahagi at tumulong sa mga nagdurusa. O Sagrado Corazon ni Jesus, ipaalam mo ang iyong sarili, mahalin at tularan. Naway dumating ang iyong kaharian sa bawat puso. Sagrado Corazon ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Naway mahalin saan man ang Sagrado Corazon ni Jesus. Lahat para sa iyo, Sagrado Corazon ni Jesus. Matamis na Korason ni Maria, ihanda mo ang isang ligtas na daan upang kami ay mas mapalapit sa iyo araw-araw. Matamis na Korason ni Maria, iligtas mo ang kaluluwa ko. Protektahan mo ako mula sa mga tukso at mahihirap na pagsubok. Naway lagi kong hanapin ang Diyos sa bawat sitwasyon, umaasa sa Kanyang awa sa pinakamahinang sandali. O kabanal-banalang sakramento, naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal ako sa iyo. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. O Jesus Eukaristia, patawarin mo ang aking mga pagkukulang at kahinaan. Turuan mo akong mamuhay ng mas mahusay araw-araw. Buksan ang puso ko ng lubusan upang tanggapin ka sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Gawin mo akong instrumento ng iyong kapayapaan, nagdadala ng iyong pag-ibig at awa sa lahat ng makakasalubong ko. Sa langit at sa lupa, pinagpala magpakailanman ang Sagrado Corazon ni Jesus Eukaristia. Sa langit at sa lupa, pinagpala magpakailanman ang Sagrado Corazon ni Jesus Eukaristia. Sa langit at sa lupa, pinagpala magpakailanman ang Sagrado Corazon ni Jesus Eukaristia.
Amen.
Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus Sakramentado, bilanggo ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento, nakatago sa katahimikan ng maraming tabernakulo, kinalimutan ng di mabilang na mga pusong hindi nakikita ang kadakilaan ng iyong presensya. Ikaw, na siyang mabuting pastol, ang tapat na kaibigan na hindi kami kailanman iniiwan.
Patuloy kang naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa aming pagdating, na may pag-ibig na napakalalim na sumasalungat sa lahat ng pang-unawa ng tao. Kay sakit isipin na habang ang iyong puso ay nag-aalab sa pag-ibig para sa amin, maraming puso ang nananatiling malamig, abala, at walang pakialam sa iyong walang sawang lambing. Panginoon ng Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Palakasin mo ang aking pag-asa, at sindihan mo ang aking pag-ibig, upang hindi ako kailanman magduda sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Naway ang aking kaluluwa, uhaw sa iyo, ay palaging hanapin ang iyong tingin sa kabanal-banalang sakramento. Naway makilala ka ng aking puso at ang aking buong buhay ay maging patotoo ng pagsamba at pagtatalaga. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso upang maging imahe ng iyong kaamuan at makapagpatawad ako ng walang reserbasyon, magmahal ng walang kondisyon at aliwin ang aking mga kapatid. Naway, katulad mo, yakapin ko sila ng may parehong lambing na ipinang-aaliw mo sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa mga landas ng liwanag, naway hindi ako malihis sa landas ng kabanalan. Naway ang aking kaluluwa ay hindi kailanman lumayo sa iyong tabi. Kapag sinubukan ng kadiliman na bumalot sa akin, maging kanlungan at lakas ko. Kapag sinubukan ng tukso na ilayo ako sa iyo, maging kalasag at tagumpay ko. Panginoon ng Tabernakulo, minimithi kong mahalin ka araw-araw ng higit pa, ng may dalisay, nag-aalab at matiyagang pag-ibig. Huwag mong hayaan na patayin ng pagkalahating puso ang aking debosyon o nanakawin ng rutina ang kamanghamanghang pagmamasid sa iyo. Ipagkaloob mo sa akin ang isang malalim na pag-ibig para sa Eukaristiya, isang hindi matitinag na pagnanais na palaging mapasa iyong presensya, isang puso na tumatanggap sa iyo ng may pasasalamat at kadalisayan. Ikaw ang walang sawang bukal ng buhay, ang bukal ng pag-ibig na pumapawi sa lahat ng uhaw, ang tinapay na buhay na nagpapalakas sa kaluluwa sa paglalakad nito. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng walang sukatan, ang kordero na inialay na nagdadala ng ating mga kasalanan. Siya ay binugbog dahil sa ating mga kasalanan, dinurog dahil sa ating mga kasamaan.
Ang parusa na nagbibigay sa atin ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Isaiah chapter fifty-three five. Ang pagmumuni-muni sa iyo sa krus, Panginoong Hesus, ay pumupuno sa aking puso ng kababaang loob at pasasalamat. Kay laki ng iyong pag-ibig, kay lalim ng iyong awa. Masakit sa akin na isipin ang makita mga pagkakataong nabigo ako sa iyo, sa mga pagkakataong inilayo ako ng kasalanan sa iyo. Sa bawat pagkakataong ang aking pag-ibig ay naging mahina at pabago-bago. Ngunit ikaw, Jesus ko, hindi mo ako kailanman tinatanggihan. Sa bawat pagbagsak, binabangon mo ako. Sa bawat paglihis, hinahanap mo ako. Sa bawat sakit, inaalalayan mo ako ng iyong walang hanggang yakap.